Ayan guys, good morning, good morning. Maaga tayong nagising ngayon. Alas sais ng umaga, ayan. Gatin, ganito na guys kapag alas sais ng umaga dito. Madilim na, hindi katulad dati. Alas singko, mataas na ang araw. Pero ngayon, alas sais ng umaga, ganito na. Ayan. Maaga tayong nagising dahil marami tayong gagawin ngayon. Tayo ay, ayan. Yung bahay na yan guys, may Pilipina nagwo-work dyan. Dalawa sila magkapatid. So, ayan guys, magmumog na tayo at magkape na para maumpisan natin ang maglaba dahil marami tayong labahin ngayon. Ayan.
Wala tayo sa plano.
Oo.
Yun pala merong ganito. Sa Sunday ito ang bukas.
Sana'y bukas na sa linggo.
Sa linggo punta tayo dito. Ituloy natin ang video.
Eh, gusto kong maglipit sa ano, doon sa area na sa bazaar.
Saan? Oh.
May gusto kong bilhin.
Mainit guys.
Yung curler
Carlers ng alin?
ng buhok.
Sus Maria. You are old fashioned.
Hmm. Eh, nagtanong ako din sa, ayan, sa Bobi.
Mm.
Ano ba yun? Ah, Fuji. Ay, hindi. Doon sa,
Saan? Ang daming mga naglalakad dito guys na hindi natin alam kung ano ang
yung hinahanap ko, sa Hondos lang meron.
ah.
Sa Hondos. Diyan sa sa malaking Hondos.
Eh di sa eh di dun sa Hondos ka bibili.
Ay, hindi ako na, napapunta doon. Hindi ako napapagawi doon. Doon sa amin. Meron nakatalo yung gano'n.
Magjowa.
Medyo, yung baka gusto mong magpalaga ng baka doon sa amin.
Saan? Paano ko malalaman na buhay pa yung baka?
Ay, sus ko!
<laughs> Paano ko malalaman?
Ay, ako naman inaan dito.
Paano ko pa alam na buhay yung baka kung pa...
O di, ay bibigay sa iyo mag-aalaga.
<laughs>
Nagtanong yung pamangkin ko, sabi niya, baka may alam ka dyan magpapalaga ng baka.
Oh. Oh.
Hintay ka muna, hahanap tayo.
Pag may, ay yung binili ng kapatid ko, ipaalaga sa iba, ay nahulog sa sasakyan ng hayop, nabalian.
Hmm. Oh. Oh.
Eh, hindi na naman gagaling, eh di papatayin na.
Oo, kakatayin talaga noon.
Oo. Ay di yun, baba, babayaran noong may-ari ng sasakyan kasi meron naman silang katulong sa pagbababa, eh, eh tumalon yung baka, bakit hindi nila hinawakan?
Wala kang ma... Hindi dyan. Oh. Mm. Mm.
Mm.
Yun ang problema.
Mm.
Pag kinagat ng kobra, di wala na. <laughs> Di ba?
Ay, hindi naman sa lugar namin makobra, doon sa ibang lugar na yun.
Makobra, tinitignan ko sa Batangas, eh, maraming kobra doon.
Wala.
Upo muna tayo.
Pero sa bukid naman namin, wala. Hmm, sige na.
Ayan, meron ding ano, mga Pilipino dito.
Hindi mga kumigil ay. Oh.
Ang paninda, mga sweet. Oo. Ano naman kayang kanilang paninda dito pagdating ng... Oh, magtata magtitinda sila ng mga halahalaman dito eh. Tag-init pa lang. Oh. Ayan. Malaking parke ito guys, kaso lang ano, hindi siya naayos. Ayan oh. Di ba ito yung fountain noon? May fountain dito. Tinanggal. Oo, mayroon fountain dito. Pinalitan. Magkafe tayo.
Yan. Yan. Mga guys.
Lumayo ka.
Ay, wala akong pamasahe.
Doon ka. Doon.
<laughs> Mga guys, yung na,
Ngayon ko lang ngayon ko lang ginamit itong bag na to, pang ano ito, pang lalaki. Hindi mo ba alam niya?
mga guys, yan talaga yung mga yung mga type na uh, talagang mapapagkatiwalaan mo ng host.
Pero pag sa lalaki, hindi mo ipagkatiwala sa akin dahil nanakawin ko ang uh, lalaki mo. <laughs>
Ah, malikot.
Diba? Nasa loob kasi ng sasakyan ko yung barya, kaya wala.
Mm.
Diretso na tayo sa padalahan.
Ah, magkano ba utang mo doon?
one euro and thirty cents.
Oh, may barya ako.
Eh, nasa loob ng sasakyan ko kasi yung ba- barya. Eh, hindi ko dala yung susi. Ayaw ko yung ano. Kahit konti lang yung utang, kailangan bayaran.
Oh, utang. Utang, utang.
Hmm. Diba? Ayan. Bahala kayo kung titignan ninyo ako dyan.
Ayan, dito tayo guys. Daan tayo sa may hospital. Dito naman na nadaanan ko na ito nung isang uh, beses. Diba? Nakalimutan kong nag-lipstick. Nakalimutan kong nag-lipstick.
Hindi naman.
Ayan, nandito na kami guys. Magpapadala dahil uh, kulang yung pinadala ko na four hundred euro nung nakaraan. So, magpadala muna kami. Ayan ang aking bag. Nakabag ang lola ninyo ngayon, di ba? Ngayon ko lang ako, ngayon lang ako nagsuot guys ng bag na ganyan. Pero yan, panlalaki talaga, hindi pambabae yan guys. Baka ano kayo dyan, uh, malito kayo. Pero alam nyo na, bading ang lola nyo, di ganito ang kaaking paghawak. Kung liligawan tayo, di magpaligaw. Taratata. Eto, gwapo ito. Gwapo yung dumaan. Sana all, akin siya. Talalala. Diretso na tayo dun sa padalahan. Hindi ka marunong? Ay nako. Hindi ka marunong. Sayang pinadala ka pa naman ng magulang mo sa eskwelahan. Ay.
Pero ang sabihin mo nasa
Talalalay. Ganyan, kung babae ako, ganun ang gagawin kong damit ko. Ganun ang gusto kong damit. Yung labas ang ano. Labas ang... Yung hindi ka magbrabra ba?